So magala-gala kami sa The Entobe, Annabelle's.
Recuerdos and Secret, uh, Annabelle Secret.
Secret Annabelle's, yes.
Ah, Annabelle Secret Garden.
Mag-coffee rami dito.
Ta- Sir RR, lakad kami. Pakabuot ka lang na ha.
Lakat na kami.
Hindi ka pasaway.
So we're here in Recuerdos Cafe in Himamaylan. Wow. You see how simple outside, but look at inside. It's so beautiful. Oh my God. Oh, look at that. It's too early, so there's no customer yet. Nice.
Hello.
Hmm. Hi.
Ma'am.
Good afternoon. Hi.
Ayun, ma'am.
Sana man di ay kay diri be. I love it. Ay diri tao kay nami ang ambience. Diri oh, diri oh.
Hindi na namin magdiri. Diri na lang to.
Diri oh.
Oo. Kay baka tawhay pa di ho.
May subay man, basi paakon ta. Ara oh. May subay.
Pwede lang di kay dugo.
Idugon lang dagway. Mo damo kay subay be. Basi mo katay sa imo ah.
Hindi na sa sagad mga gat.
Ah, sige sure. Damo bitaw siya subay basi baga pungko ta masamot siya kadamo kay may food.
Init diri daw. Oh, dali lang yun.
Amo ni siya ang kayo nga nakita ta sa kayo mo na. Na?
Okay na. Okay na na.
May stand siya.
Hmm.
Sige na, order na kamo.
Kape.
Kape eh. Kape, kape.
Yeah, this is why we're here, right? Charot.
Ano, cappuccino lang sa ako.
Coffee, coffee with milk, hot choco, hot choco mocha, hot
Ah, kabalo na ka ano sa coffee nimo.
Cappuccino be.
Simple
Latte, latte ako ah.
Wala.
Kap ah, ah, wala.
Wala ma'am.
Ari na available lang.
Halo-halo, ano na di amon.
Ah, wala may coffee?
Ano, may coffee.
Latte?
Wala. Nang ano lang na di amon plain ng road.
Ah, brewed.
Ah, okay. Try tani ang ano be.
Yes ma'am. Road coffee.
Hello, hello.
Di na yan.
<laughs>
Cuban coffee.
Cuban coffee.
Base ang ano niya.
Mm, may ara.
Isog-isog ang katawa ma'am.
Isog-isog niya.
Okay.
Ano to ganigin kaon ta diligad Lord? Kaya ka do kumusog ko Lord.
Busog gani.
Avocado.
May mo pa na oh, nakataon na.
Kung gusto mo.
Mm, cute. I love that.
Niya nga payo.
Pwede na ma-take out, kuya. <laughs> Pasalubong. Hala, made of what?
Hindi bakal ka na lang. Bakal ka na lang.
Straw.
Dayan i ano lang.
Kuha na kuya, shake lang ko na nga.
Ah. Hey, may payong, may nani kada ko sa balay. Be. <laughs> Di ba, gilaban to sa kuan.
Pakiyaban ka mo, ma'am?
Pwede siya lagyan ana oh.
Coffee ka?
Ma ko if na ah.
Abroad.
Ay, brewed coffee?
Na, perde na ka abroad be.
No.
Hmm.
Ako ya kuha na kuya
Ikaw?
Oh, be.
ng
Something na lang na
O sige, Cuban na lang sa
shake.
ano. Ang sa'yo specialty niyo dire?
akin isa.
Sa ano, ma'am?
Ah, like ano beverage. Oh. Dili lang mga pagkaon. Something drinks lang.
Ano? A drinks.
Mm, mga shake,
No, mga drinks.
A shake ng mango.
mga
Or na may halo-halo.
Ng oh, halo-halo.
halo-halo, may halo-halo sila.
Mm, ah,
Halo-halo na lang special.
Mm, may halo-halo kami.
halo-halo ka na lang.
Oh.
Special. Halo-halo special.
Din, din din na din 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 halo-halo.
Sila halo-halo, ma'am.
Ay, ambot ano inyo be?
Yaya gani kape.
Ah, coffee na ako.
Coffee ka? Ay, mag-coffee ako na maghalo-halo.
Sila.
Ako pa dali lang. Shake na lang kuya ah.
Shake, shake, shake.
Avocado.
Sa di man itong kuan, tong isa tong naikapihan.
Ah, may kapihan man sila.
Dito sa
Ma makadto naman to karon.
Magdoble na pud ta kape.
Ilang taon ta na?
Didto lang ta makape eh.
Sa halo-halo, ma'am.
Didto lang ta makape basi may kape latte ikag kuan.
Oh, oh ikaw na mag ano mahalo-halo ka lang di.
Ano daw kalain nga ano. <laughs> Dapat twini twini.
Nan, Queenie.
Sister, ah, ah, sister sisters ano.
Okay, ma mag-pizza na lang tayo ang gamay lang.
Oh, pizza na lang kami.
Ano pizza?
Hinang Hawaiian lang.
Margarita. Ay, ah,
Hawaiian.
Hawaiian.
sige.
Mm. Margarita.
Kontrahan na ito. Busog pa ko, be.
Ako po, be, busog pa.
Hindi kaya ang ila di nga ano, nga pizza is ano, ng crunchy
Ang place na nga mo na
Ah, okay,
crunchy.
promote nga nami, Balahaw.
oo. Oo, ma'am.
Ah, okay.
Ikaw yung ma'am, ma-coffee ka, hindi?
Pizza na lang kami.
Taste, taste lang.
Pizza ka lang.
Ano, ma-shake ka?
Hindi ko, busog ko na.
Water na lang imo, water.
Oo.
May tubig man nga mo grupo.
Pareho.
Hmm.
Kay ma'am pa.
Kaya dito lang ko karon mangapi sa isa naman naton ka palakadtuan.
Sige, mangita ta. Ti imo be, ano imo be?
Kanami na be. Ah, naka-coffee na ko, Cuban.
Cuban? Asa ano sa Cuban?
Kaya ban ka di mo ya, ma'am?
Very broad na galing.
Shake ka.
Hindi ko busog ko loy.
Shake ka.
Na ako na lang ko kwan.
Aw, ano na siya? Tasa?
Oo, Recuerdos coffee ko rin mo, ma'am.
Okay na lang ko sang suggest ni Mana nga kwan kay way ko kakaon na pizza.
Tubig.
Sa
Ah,
Ay, tubig.
coffee.
Ano na lang kuya man?
ah, shake na lang ko ah.
Gani.
Avo avocado.
Kay busog ko be. Kon mag-shake ko loy damo pag yun loy.
Wala kami, ma'am, ga Cuban nga isa nga isa lang na ka person.
Avocado shake na lang.
Ada mo gid.
Ang ano?
Oo, yung isa.
So, ano lang ang ano.
Recuerdos, ano lang na coffee nga plain.
Good for
Okay.
Good for amo na siya.
ah.
Good for one.
Mm.
Coffee plain, oo. Ma-shake ka, ma'am?
Ube mak ube makapuno.
Sa'yo na.
Ano ka mo?
Ube makapuno shake.
I-shake sa imo, imo.
Ah, try mo.
Nang kwan kuya nang pizza.
Pizza.
Hindi ka mag ano,
Hindi ko dito ko
Mawat
something drink?
mangapi sa piya ko.
lang ko na si ma'am.
Duwata.
Kay mangapi ko di karon mangapi naman ko to.
Hindi ah, tungaon ta ning ube makapuno. Oh, ay isa lang ka order pero pwede lang makaano glass kay Oo.
Damo mong.
Sa coffee.
Damo na siya good for pila ka person.
Wala na, ma'am.
One pero be damo na be.
Oo, wala pero
Naka-order kami na di.
Hala, hindi ko kabalo biya ka, hindi ko kaurot, di ba?
Halo-halo, pwede na ka mo, ah.
Hmm.
Mm.
mm, isa ka halo-halo eh.
Dos na. Sa
Share na lang tabi.
Teka, may
ka-ube.
Oo.
coffee ka na yan ang?
Ma hindi ko yung maghalo-halo.
Hindi na siya. Ay.
Hindi ka maghalo-halo? Imo coffee dako.
Ma-coffee.
It's okay.
Dako ng coffee, te.
Gamay na lang.
Gamay na siya.
Si mag-coffee na lang ko ay.
Road.
Ano ba? Ano?
Ay, kay ko magsiling dako, hindi gid bi ako kahurot.
Oo.
Lantawa bala, maabtan ta diri isa ka oras.
Kaya ko dito tama coffee.
Oo.
Maka-coffee taliwat eh dito.
Kay be, kay kung mag-coffee ko di
Oh, sige.
Hindi ba gina, para matistingan mo, mama, mo
kay didtong entrance coffee.
Oo.
halo-halo, ma'am.
Oh, ma mahalo-halo ka na lang.
ah, sige, sige.
Para maano mo, ma'am.
Buligan mo ko ha?
Oo, ah.
Gago.
Okay na, ma'am.
Sige.
Oo, sige, thank you.
Oo.
Eh, hindi na lang i-more.
Anong banding sila gali, ah.
Ano na daw nga mo ni order nang?
Ate. Ayaw lang i-more ice ha.
Isa ka halo-halo, isa ka Hawaiian, isa ka coffee, kag isa ka ubi makapuno.
Oo.
Oo.
Ayaw lang daghan na ice.
Dai avocado.
Darong ko ni kay RRB.
May pakita ko sa imong avocado ma'am. Oo, dira.
ah, diri na siya.
Yan.
Wow, kagwapa sila halo-halo.
Thank you, ma'am.
Hala kalami.
Liyog ko ka usang daw gwapa na nga daon no ah.
Oh, may ubi. I love that. Gwapa bitaw tinuod, oh. So this is their halo-halo, guys, in Recuerdos.
Day. Go na, day. Go na da.
<laughs> That is the makapuno.
Go na, go na.
Makaon takol din mga pikaron.
Mm. Oo.
Ay, ko gani gipangapin na.
Sige na kay makape man ko karon, don't you worry.
Kape lang bitaw to. Wala Ginoo ko kadako. <laughs> Kadamo sabi. Be, you want?
Na
Ah, sige na, be. Chop.
Amat-amati na.
Eh, imna lang tubig kay butangan ako.
Matamati.
Iya gani oh, kwa ano na yang ano.
oh my God.
Kung makaano ka lang day, kung makaano bala kag may ano.
Pila ka bilog?
Hmm?
Pila to ganing isa?
Pila to gani yan, Tonday?
20 ka bilog
20 ka bulb.
Hindi namin ko ang ang
Hmm.
bulb.
price. Tuwa.
Sobra 1,000 lo.
Hala.
Gani kay may coupon do naka 1,000 nang to bala mo.
Oo.
Okay.
Hawaiian pizza.
Mm, Eloy, eat.
I don't care about the consequence. I don't care about the.